Hmm. Ay, si Gigi nagluluto. Nagluluto, naghugas ng guyay. Ayan, hugas si guyay. Ako naman maggisa ng taba ng karne baboy. Prito ni Baloy. Tapos ito na, unahin ko yung unahin ko yung bawang.
Ibutang pa nimo jong ko ang cellphone di kay dayadayahon.
Unahon ako ang ahos, ahos. Ito, ahos. Mm.
Mag-live na nga lang ako sa YouTube. Ay, tutok mo saan sa YouTube.
Yan, ahos. Tapos papulipulay. Kuya ako nanay, tambok ng baboy, tagkilid ko na kay mantika man sa baboy sa pako tagamit. Hmm. Yan. Siligaw nun ra ko kay ayan. Tapos sunod ako is isunod an Bombay. Kung sa Tagalog pa, sibuyas. Kung sa English pa, onion ring. <laughs> Yan. Yes, para bumango. Tapos, isunod ko na lang ito kamatis. Direct, direct yun na, direction. Yan.
Di ba man, laki ng pag-under ko ng ano kaya ngayon, nung wala akong trabaho.
Ayan. Yan, guys, wala na kaming gas, guys. Guys, wala na kaming gas. <laughs>
Wala na? Uy, uy, huwag mo yan ganyan, nabuang ka, hindi ganyan.
Tay. Wala nang gas. Wala.
Gusto masiguro.
I guess, yan, naubusan na kayo ng gas. So, dito na kami nagluto sa aming kuryente-kuryente muna, kulo na. Oh. Naubusan kasi ng gas eh. Ngayon lang. Ngayon na naubusan ng gas. Lisod lamang way pambili, way pampalit ng gas. Hindi tangki, way kwarta. Pero may paniinom alak. Sino ko? Si Santo Amin. Ubusan ng gas. Shit, gamit na namin ito ng pinakakusgan na
Flexi cooker.
mixer cooker.
Flexi cooker po.
Flexi cooker, flexi. First time pa magamit namin ito. Isang taon na natin ito hawak. Naka-stock. Hmm. Eh, tama na. Video ko.
Asa mo wedding ring dito, eh? Wedding ring ko.
Yan. Yan, yan, yan.
Saan? Saan?
Yan.
Kabarog ko sabay eh. Sa ah, sabayan mo ko.